Lagi kayong magtiwala lang sa Panginoon. Whatever happens, the grace of God is sufficient. Grace of our Lord Jesus Christ is sufficient. Lagi nating na ano to, na naririnig, no? Na ang biyaya ng Diyos o ang kagandahang loob ni Kristo ay sapat na. Nagtatanong si Sister Led, sabi niya, "Pastor, anong pakiramdam mo kapag nagda-dialysis ka?" Sabi ko, wala akong nararamdaman, hindi naman ako nangihina. Sabi, hindi ka ba naiinip? Ilang hours ka nagda-dialysis? Almost 4 hours. More than pa kasi nga yung preparation ng makina, naabot ng almost 30 minutes plus yung pagtanggal, almost 5 hours. Imagine, nakahiga ka lang, nandun ka lang, ang hirap, di ka mapakali, di ba? Buti pa sa bahay, pag medyo naip ka, tatayo ka, punta ka sa CR, kain ka, merienda, o ano. Pero doon, iba, talagang yung ano mo, yung pasensya mo, talagang may stretch, ano. Pero along the way, habang nakahiga ako, nararamdaman ko naman yung ano, yung talagang sabi ko parang may strength, may kalakasan na nanggagaling sa Panginoon. Although yung mga katabi ko, some of them were almost 3 years, yung iba 5 years na na nagdadialysis. Yung iba naman doon, na habang nagdadialysis, biglang na-stroke. Ganun, no? Pero wala pa naman ako nabalita na namatay. No? But I know some of them have already passed away because of yung nahirapan sila through the process of dialysis. But in this case of mine, ako rin nag-iisip eh, Lord, kukunin mo na ba ako? May nagsabi sa akin, naalala ko si Sister Josie, "Pastor, wag muna." <laughs> Naalala ko yun, no, Sister, ano. Oh, wala pa naman ako narinig na gano'n. No? So, I am confident that still may plano pa ang Panginoon. And I believe every one of us, may plano ang Panginoon kung bakit minsan dumarating yung ganito. But, kailangan meron tayong matutunan along the way. Meron tayong lesson. Di ba? Sa akin, sabi ko nga, nung binata ko, medyo naabuso yung pagiging binata ko noon. And other things, I have reaped the fruits in my body, but it's because of the grace of God, nasusustain yung buhay ko.
Nadadagdagan pa. At alam ko, may plano pa ang Panginoon, no? At hindi lamang para sa akin yon, para din sa inyo yan. Lagi kayong magtiwala lang sa Panginoon. Whatever happens, the grace of God is sufficient. Sapat na ang biyaya ng Panginoon para sa atin. Now, as I was looking at the messages sa messenger ko, I was surprised na kahapon may nakita ko nag-message, no? So I would like to quote this, yung message na ito na kung saan isang kapatiran ang nag-message at ginamit niya yung 2 Corinthians chapter 12 verse 9. Sabi ko ba, ito yung preaching ko ah. No? So, ito yung message niya. At na-encourage lang ako sa binigay niya. Ito sabi niya. Every day we're praying for God's comfort and healing, for we believe in God's power. At kinote niya yung verse 9, sabi niya, "But He said to me, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Therefore, I will boast all the more gladly about my weaknesses." Parang expounding of the word, sabi niya. Strength doesn't come from what you can handle on your own. It comes on what you can surrender to God. Your greatest weakness can become your doorway to your greatest victory, and your deepest struggle can become your platform for God's most incredible display of power. Aminin mo lang na bilang tao, nagkakasakit tayo, you can have cancer, you can die. Na ibig sabihin, all the things that is happening in our life, we can trust God na He's in control. We can surrender to Him everything that we have. Now, kapag ginawa mo yon, ang sabi, I still remember, when you are on the deepest place of your life, o nandun ka na sa pinakababa, nandun ka na sa pinakailalim, wala ka nang mapuntahan. There's no other place but to go up. Meaning to say, dun mo mararamdaman ang kapangyarihan ng Diyos, ang presensya ng Diyos. When you surrender your life to Him, when you say, "Lord, hindi ko na kaya. Ikaw na ang manguna sa buhay ko. Ikaw na maging driver ng aking sasakyan, ng sasakyan ng buhay ko." Then you will experience the grace of God.